Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Alam niyo po ba na ipinamamahagi ang libreng gamot sa mga senior citizens noong nakaraang linggo? Sana all ay nakatanggap ng libreng gamot dahil napakalaking tulong nito lalong-lalo na sa ating mga lolo at lola. Saan nga ba ito? Ating alamin, ang balitang ito ay nakalap sa Philstar.com. Mahigit 67,000 na senior citizens mula sa Makati ang nakatanggap ng libreng gamot mula sa pamahalaang lungsod ngayong taon. Ayon kay Mayor Abby Binay, espesyal na inihatid ang mga gamot sa ating mga senior citizens para mas madali at mas mabilis para sa kanila na maka-avail ng mga libreng gamot. Ayon sa pamahalaang lungsod, layunin ng inisyatiba na matulungan ang mga matatanda na maiwasan ang paghihintay sa mga mahahabang pila. Sana all lahat ng lungsod ay ganito para hindi na mahirapan ang ating mga senior citizens sa kanilang pagkuha ng mga gamot.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!